Another day, another game na naman tayo mga doy. Gamuntikan pa ngayong taon makuha na taong bato yung ano dito, mananak ko mga doy. Kasi hindi ko talaga ginamitan ng red tree kasi yung red tree na to, para talaga to dito. Kumbaga, nakalaan talaga para yan dyan. Kung nagkataon talaga, malaking maay sana ako mga doy.
Wala kaming pakialam!
Masyadong makulit talaga yung Grock dito. Hinabol-habol talaga ako. Uy, tumabang naman kayo dito sa akin. Lumantaw naman kayo dyan sa minimap. Tapos yung Pharsa dito, hindi ko alam kung naglag or naghang lang talaga siya. Lag ka ba Pharsa or broken hearted ka? Lubayan niyo muna kasi ako kasi gusto ko lamang mag-farm eh. Bakit naman kayo ganyan? Nasaan na in taon? Nadali yung core nyo kasi masyado ka kasi.
Cameraman bagay ko basta.
Papunta naman sana ako sa blong mananap ko mga doy. Pero nakita ko, kinuha pala ng Julian. Masyado ka namang mapanglamang doy. Di ba may sarili kang buff? Pero bakit yung buff ko yung gusto mo? Ay hindi pwede yung ganyan. Kailangan mong magbayad ng hindi masyadong mahal. Kita mo, hindi pa rin talaga siya nadala mga doy. Kinuha na naman yung blong mananap ko. Nalingat lang ako saglit. Kinukuha niya lagi. Ay grabe ka talaga, Julian. Kaya sabi ko na lang sa sarili ko, ah, dito na lang ako sa pagong. Babawi ako dito. Kaso kaya nandito din pala sila. Gusto rin pala talaga nila yung pagong mga doy. Kaya hindi ko na lang muna pinilit yung pagong. Ah, naghero na lang muna ako. Nandito yung Pharsa at Guroy doy. Parang naipit kang bulilit ka. Ang hilig ng mga agaw ng bap mga doy. Pero pasmado pala yung taon siya mag-retry. Partida yun, wala akong retry. Lucky ba ako mga doy or swerte lang talaga?
Galing ang tsamba mo, malakas eh.
Anong klaseng M M namin to mga doy? Bumakyard, iniwan lang yung taon yung kakampi namin. Sus Mariosep, inuna talaga yung taon niya safety first. Tapos bumalik siya nung nakita niya ako. Oy, dapat umuwi ka na lang doy. Ah, dapat umuwi ka na lang, hindi ka sana naimpas. Sus Mariosep. Tapos yung taong bato dito mga doy, hinabol ko. Susubukan ko yung lakas niya, kaso malakas talaga mga doy, kaya backyard. <laughs> Dito hinabol ko yung ibon na Adarna mga doy kasi kanina sila yung naghahabol sa akin. Kumbaga, wider-wider lang yan. Sus Mariosep, wala ka namang magagawa kahit anong gawin mo. Kupo, nadali, intaon ako sa gigil mga doy.
Madaldal ka eh. Nakakahiya kasi.
Cameraman bagay ko basta.
Gigil din pala sa akin yung Julian mga doy kasi napitas ako kanina, nagtipi-tipi talaga siya. Pero ang ginawa ko dito mga doy, hindi ako nagtipi sa kanya. Nag-emote na lang ako. Kasi lokal naman yung tipi niya, bakit natin siya gagayahin magtipi-tipi? No need nang gumaya pagka ganun mga doy. Nako po, Pharsa, bakit naman in taong nasa lalom ka? Sa tingin mo, makakaahon ka pa? Sus, Mariosep. Tapos nag-consel yung room namin dito mga doy, parang nasa isip ko, papasok ba ako or papasok ako? Pero na-realize ko mga doy na tore muna, basagin mo natin yung tore dito sa mid para magdire-diretso yung mga mananap natin dito. Pag magdiretso na yan, ah, papasok na tayo pagka ganyan mga doy. Agoy doy, peligro in taon yung kahimtang ko kaya ah, bakit? Bahala na yung mga kakampi ko dyan mga doy. Basta ako safety first. Pero bakit ganun mga doy? Narinig ko pa rin yung victory!